Alam mo ba na bawal mong kagatin yung kuko mo sa daliri mo? Random facts na hindi mo pa alam at magugulat ka sa last part. Alam mo ba na kapag nakakita ka ng humihikab, mapapahikab ka din kahit na ayaw mo? Alam mo ba na merong taong naiinggit at galit na galit sa'yo? Siya yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Alam mo ba na kapag nagpakulay ka ng buhok sa North Korea, pwede kang makulong up to ten years? In some cases, pwede ka pang mapatawan ng parusang kamatayan. Alam mo ba na kapag merong upuan na nakaharap sa'yo habang natutulog ka, malaki ang chance na merong multo na pinapanood ka habang natutulog? Kapag nakaamoy ka ng malansa or nabubulok sa bahay nyo nang wala namang dahilan, lumabas ka kaagad sa bahay nyo tapos tumawag ka ng emergency services. Baka kasi meron ng natural gas leak sa bahay nyo. Alam mo ba na mas kilala ka pa ng cellphone mo kaysa sa sarili mo? Comment I can't at ipapakita ng keyboard mo yung mga bagay na hindi mo kayang gawin. Bago yung last pack, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo na ako. And finally, alam mo ba na kapag nagising ka ng three A M nang wala namang dahilan, malaki yung chance na merong multo na nakatitig sa'yo.